Ayan guys. Kinabit na natin isang poste. Ayan. Bali yung isa dito nakaharap. Ayan. Yung isa dito. Dito naman nakaharap yung isa. Yung isa doon sa daanan. Ayan. Tapos yung isa naman ay dito. Ayan. Kaharap doon. Tapos mag-aabang na lang tayo ng isang nakaharap doon. Kasi yung isang post, isang ilaw doon natin ikabit sa dulo, sa unahan. May pababa. Oo, sige. Para maliwanag na dito guys, kay hindi madilim dito eh. Ah, madilim talaga, hindi medyo, madilim. Karpintero natin, Junjun. Tig-ano. Eh, may hapon. May ihahatid pa tayong solar doon may hapon sa ano. Dalawang subscriber natin, Aramaywan tsaka Kalatigas. Si Ma'am Dildel tsaka si Ma'am Alisbo. Yung hatira natin ng dalawang solar, sila yung mga napili. Yung dalawa kasi guys, nahatid na natin kay Ma'am Marisol Di Jose Manzano tsaka kay Sir Joel na Libara. So yung dalawa na lang dito ihatid natin. So kasi hindi ko nadaan kagabi kasi nga kahapon kasi nga gabi na ako nakauwi. Gabi na ako nakarating. Kasi naghanap pa ako ng drum guys na mabibilhan ng drum. So ay linggo kahapon, kaya nahirapan ako maghanap ng ano, mabibilhan. So yun lang guys, update natin mamaya sa ating ano ginagawang poste ng solar. Yun na guys, kinakabit na natin, pinapakuha na. Yung isang itim, dahil lang. Tanggalin ko muna. Yung isa ayan, oh, nakabit na. Sindok upod ko di, way gid piho. Hugta na dayon kay para ano, hindi sa gigiho. Yan na guys, magaliwanag na ang ating ano, paligid.
Aduh. Ikutin na lang pala yan. Ano, ikutin lang. May supon? Ano nasa gilid niya dyan, no? Nag-crack? Maras dalom? O padikit? Sa may kanto niya? Na?
Padikit niya.
Ah, padikit? Abi ko nag-crack. Ayan po guys. So, update na lang mamaya.